So yun mga guys, mga kasuki, ito naman, dito naman ako kay Joel. Ayan, ito naman ang paggagawa natin sa kanya. Habang may pinapatira tayong pabaping doon kay Edmar na dalawang relo. Ito naman, papasalaminan natin. Ayan, ganyan ang ginagawa niya na pagka kinakabit yun. Binibilog muna bago maikabit dito. Ayan mga kasuki. Tapos ito yung salamin niya mga kasuki. Meron siyang ano, meron siyang uh, square na para sa kalendar para makita. So ito ang bibilhan natin ito bago pagka naikabit na yung salamin.
Ano?
Ayan mga guys.
Ano ba gusto mo? Ano?
Patingin.
Bumili ka na lang kay ano, Franz.
Ayan.
Yung nakalagay sa karton.
Patingin.
Mm.
Kapal nga eh.
Kapal ano, merong mas manipis na yan ano. Ayan mga guys. Oh.
Kay, kay ano, kay Franz.
Salamin din. Okay, Fran.
Okay na rin siguro to.
Ay, didikitan mo.
Oo, di, oo.
O, dikitan ko.
Oo, sige.
Ayan ang ginagawa niya.
Oh, pakiresibo na lang to.
So yun, okay na daw yun.
Yan, salamin lang yan. Okay naman siguro. Hindi na ano eh. Dahil para makapal yung dati.
Okay lang yan na may usli lang ng konti. Yung dati ba may usli yan? Wala. Pantay lang?
Hindi, ano yan eh. Pag ano.
Ah, yun. Yun pala, imimix lang tapos lalagyan na ano. Ayan na siya mga kaso. Dinidikitan talaga ang gilid niyan para hindi basta-basta matanggal ang salamin. At saka protection na rin para hindi pasukin ng tubig. O, di ba? Ah, shout out si Brad Joel, ayan o. Sikat na magsasalamin dito sa <laughs> Recto.
Siya lang, siya lang nagsasalamin kamo.
Eh, di ba? Mananalamin. <laughs> Yan, sige, okay. Uh, babalikan natin to at uh, pupunta muna tayo kay Franz. Meron pa tayong mga pa-order. Wala na ako mga battery. Si Brad, balikan ko yan ha. Ayan mga guys, uh, okay na.
Magano ka.
Nalagyan na ng salamin.
Ako lang bibili. Bukas mo kaya, bukas kaya ako bigay niya.
Ayan o.
Bukas mo bigay. Bibili ko mamaya.
Ayun.
Pasa mo sa akin yan sa Messenger.
Galing. Siyempre, ang gumawa nito walang iba. O, shout out. Ayan o.
Yun, oh, vlogger pala yun, oh.
Diba? Ayos. Dalawang salamin, tapos dalawang pina pinaano natin, pinabapping.
Malayo. Malayo ba?
So, ngayon, back to base na tayo.
Hindi na nagustuhan.
Nakapamili na rin ng kailangan kay Franz.
Kanan, kanan.
Ayan.
Pero marami doon.
Okay. Gora na, gora.
Ganito lang sukat niyan eh.
Para ma-assemble na. Yan mga kasuki, no? Itong gagawin ko. Ayan. Bagong salamin na ito. Pinapalitan ko na ng salamin to sa Quiapo kay Joel. Shout out Joel. Ayan. Ito rin, pinalitan na rin ito ng salamin sa Quiapo. Basag ito dito, basag. Ayan. Si Joel din ang gumawa nito. Shout out Joel. So ngayon ito, ikakabit ko na yung makina niya. Ayan. Kabit na natin yung makina niya para maibigay na natin sa may-ari. Ayan. Ayan, ganyan siya. Ayan siya mga kasuki, oh. Pagka ganito kasing mga salamin mga kasuki, square, sa Quiapo ang gawa niyan. Ah, hindi tayo nagagawa ng ganyan. Or hindi ako nagkakabit. Sa Quiapo ang nagkakabit ng ganyan. Kay Kasuking Joel. Ayan. Joel Soliera. So ito na siya. Ayan na, nakakabit na yung makina. Ngayon ay lalagyan natin ng battery. Ayan, bagong battery mga kasuki, no? six two six. Ayan.
Bro, pakiano mo nga yung relos ko, bro.
Oo.
Hindi tama na pagkaputol nitong ano.
Sige, wait lang. Ayan mga kasuki, ito na. Nakabit na natin yung battery. Ayan, umaandar na yan siya. Hindi lang mahalata natin kasi kulay gold din ang mga kamay niya eh. Kasing kulay ng dial. Ayan siya, oh.
Ayan. Oh, maandar na yan mga kasuki. Babalik na natin ang kanyang takip. Ilagay muna natin ang fittings. Tapos ang kanyang takip. Ayan. Square type. Yan mga kasuki, okay na. No? Ito na. Uh, lagyan na natin ng takip. Yan, okay na ito. Maandar na. Bagong salamin. Yan. Pagka ganito kasi mga Quiapo, ah, mga, mga kasuki, sa Quiapo ang ano nito, pagka square or uh, basta may di ano siya. Kailangan pag mga bilog yan ganito, pwede ako maglagay. Basta meron akong kasukat. Ngayon ito naman, itong divers, kasama rin ito na pinasalaminan natin. Makapal kasi ang salamin ng divers. So doon na natin pinalagyan sa Quiapo. Yan, lalagyan na lang natin dito ng sa may dito, yung sa lente niya na may nabili tayo. So yun mga kasuki, okay na to. Yan, dalawa. Maliban doon sa mga pinabaping natin. At saka kung ano pang mga pinamili. Ayun ano. Uh, yung mga salamin, mga relo natin, ingatan natin na mabasag. Kasi pagka pinagawa is mahirap. Kung halimbawa kayo ay nasa malayong lugar, nasa syudad, ah, nasa probinsya, buti kung merong gumagawa ng ganito sa syudad, so mahirap. Dito lang sa Quiapo meron yan. Ayun, thank you, thank you. Yan. Ngayon, nine Merkulis ano, piyesta ng Quiapo.
Oo. Yeah. Ngayon ang, oo, ngayon ang piyesta Quiapo.
Mm.
Nine.
Palit salamin. Maganda pala yung makina nito.
Ha?
Maganda makina nito.
Bago pala, bago yan eh.
Oo, original eh.
Bago yan eh.
Yun, thirty-two. Swak sa banga. Ayan mga kasuki. Palit salamin. May tama. May tamang salamin.
Paano, paano hindi tinatanggal?
Ngayon, oo, hindi, hindi ito matatanggal ng ganyan. Babasagin talaga to.
Salamin talaga yan, ano?
Hmm.
Ayan, binili mo, salamin din yan. Parang plastic lang.
Oo, salamin yun.
Yung bin- babalik natin.
Hmm, papalit natin. Yan, tanggal na ang salamin. Yan. Si Bato. <laughs>
Ito naman ang sound niya.
Yan, ito yung salamin na nagkadurog-durog. So yun mga kasuki, ito na, inasa ko na. Ah, kuha na ito, okay na to. Yan. Okay. Yan. Kaya na mga kasuki. Kakabit na natin yung ano, kaha, ay yung makina. Yan, dinikita natin mga kasuki itong gilid para hindi basta-basta basta matanggal ang salamin at saka hindi papasukin ng tubig. Ngayon, aalisin natin yung mga kuha ng dikit niyan para malinis. Yan. Okay.